Shoutout pala kay Just Jizen aka The Lawyer, siya lang naman ang nag-iisang public attorney na mga naapi, keep safe lagi. Bago ko simulan ang kwento ni Diggie at kung hindi ka pa nakapag-subscribe baka naman, Kenshin Gamer nga pala ang inyong lingkod. Alam nyo ba na si Diggie ay isang kwago nagmula sa Eruditio Rangers Academy, kung saan isa siyang scholar dito. Ang buhay ni Diggie ay isang bayan na tinatawag na Antoinette. Marami sa mga taong bayan ang minamaliit si Diggie dahil kakaiba siyang tao at walang magawa. Ang dami niyang pang-iinsulto kaya nag-research siya. Ang pananaliksik ay ginagawa sa pamamagitan ng pagmamanipula ng oras. Dahil sa pananaliksik na ito, nagulat at nalilito ang mga taong dating nang-iinsulto sa kanya at nalilito. Nagawa ni Diggie ang isang tool na tinatawag na Time Nest, na ginagawang madali niyang mapuntahan ang nakaraan o hinaharap ng tool na ito. Maaaring ibalik ni Diggie ang oras at kahit na dalhin ang iba sa isang paglalakbay sa oras na kasama niya ng walang hadlang sa anumang puwersa sa labas. Nagagawa rin niyang palayain ang kanyang mga kaibigan mula sa pisikal na gapos ng panahon, kasama sila. Mag-ingat bagaman, para sa kung galit ka sa kanya, maging handa para sa lasa ng isang hoot-hoot, time bomb.